So yan, maglagay kita, gawa tayo ng update ng ating uma ni ONCE' Farm, December 5, 2023. So tingnan natin doon sa baba sa manukan. So yun pa rin yung quarantine natin, tsaka doon yung azolla. Tapos ngayon may ginagawa kaming pinaka-waiting shed, standby yan dyan. So hindi pa siya tapos. Bali kasi matapos-tapos sa dami ng ginagawa, dami ng priority. So yan. Bali yan yung pinaka-receiving area. <clears throat> Kalahati pa lang yung nalalagyan ng bubong. So update natin bali ngayon doon sa palayan. Sa palayan nag-arado. Nagbungkal na si Joel ng anim, bali walo siya, walong kahon ng palayan. Kasi balak namin dapat today yung pagpatraktor. Kaya lang hindi dumating. So bukas daw. Bukas daw uli magtatraktor yung pupunta yung magtatraktor. So prepared na yan ni Joel. Puntahan natin kanina. Tinapos niya yan ng ilang araw. Kasi hindi siya tuloy-tuloy nakakapag-arado. Tsaka yung ibang area lilinisan pa niya sa gilid. Ang tawag dito haras, haras pa o takras. Hindi ko alam. Basta ganun sa dalawa, is either doon sa haras or takras yung gagawin niya. So ayan. Kasi yung nakaraan hindi yan nakapagtanim dahil nga natuyo. So yan, nakapag-arado na yan. So waiting for tomorrow para sa pag tractor. Usually ginagamit namin kalabaw lang. But for now we will magta-tractor na lang muna kasi para mas madali. Kasi nga naghahabol kami ng oras na unlike before nga nagtuyo, natuyo yung kasi nag-El Niño yun eh. Kaya hindi nakapagtanim. So isa pa sa gagawin ko, ako na yung gagawa, is ayusin yung mga barrier. Ang tawag is Tagaytay. Tawag dito yung Tagaytay. Kasi mostly nung Tagaytay dito ay sira. So ito yung isa sa project ko gagawin, ayusin ko. Ako yung mag-ayos. Siguro after na mag-tractor ni Joel. So ayan. Yan yung ating palayan.
Bali, hopefully maging okay yung magiging palayan natin this time. So dito di pa rin naayos. Bali dito dapat magtatanim ng ano pa? Ng corn, ng mais. Kaya lang di pa natatrabaho. So tingnan natin, may mga tanim na naman ako na bagong Madre de Agua. So far may mga tubo na siya eh. Tsaka sa Madre de Agua pa pala, ganun pa rin yung issue ko dati na namamatay. Actually, yung nangyayari, yung stem niya nangingitim paunti-unti kaya siya namamatay. Di ko alam. Narinig ko dati one of the speaker nung organic namin, yung Paranas Organic. Nakalimutan ko nga lang yung pangalan. Basta may farm siya sa Leyte area. Nagsabi yun na peste din yung Madre de Agua niya. Tapos ginagawa niya, ewan ko basta related sa suka. May ginagamitan siya ng suka, gumagamit siya ng suka para maging okay ata yung Madre de Agua. Ayan na, may mga bago akong tanim. Madre de Agua. Oh, ito, nasa mga bago yan doon, 20 pieces. So ayun, may bago na naman ako na kung ano, mamatay. Hindi ko alam ano nang gagawin ko really. Kasi pag naputol, wala ka lang pamputol eh. Pag pinutol mo yan, maitim. Maitim yung loob nito. Yung pinaka-stem niya, nangingitim siya hanggang unti-unti nang namamatay. Siguro pang anim na ata to na namatay. Ito isa, dalawa, oh, pinutulan ko nga. Pero ganun pa rin. Ayun naman yung isa oh. So pang-anim ko na ata to, pang-anim o pang-walo na namatay na Madre de Agua. Kaya di ko alam kung ano yung gagawin ko. Yun there is, tinatanim ko yung ibang putol. Pero so far okay na rin naman to na dumadami na rin siya. Kaya lang hanggat di ako nakakakuha ng idea kung paano ma-stop yung pagkamatay niya, tuloy-tuloy ito. So yan, may mga tanim akong Madre de Agua. So yan to, mga Madre de Agua siya. Ito mga kung ano yan oh. Mayroon na siyang stem. Hopefully hindi siya magagalaw. Yung ganito oh, mayroon na. Yung iba, dikit-dikit kasi din na ako sigurado kung tutubo o hindi. Kaya dito, gaya rito oh. Trinay ko lang na lang yan eh. Yung maliliit na stem na lang kasi yan eh. Ito oh, maliliit na stem na lang siya. Since I'm not sure kung tutubo siya, pinagdikit-dikit ko. So plano ko, kapag nag-okay-okay siya, pwede ko siya tanggalin. Ililipat ko na siya ng ibang area para hindi siya ganon ka dikit-dikit. So dito yan oh, madami na rin yan Madre de Agua. Hanggang doon.
So, punta tayo dun sa manukan mamaya. Yung isa sa ginawa ko, yung barrier ko, yung harang. Kasi medyo pasira na rin to. Mag-isang taon na rin. Tanim ako ng mga halaman palibot. Yan, itong santan ata tawag dito. Yung ito, tama, santan. Then by 10 pieces ko ito, ganyan. 10 puno na ganyan na magkakasunod. Tapos santan na naman. So papaikot ko yan. Yan yung balak ko. So hopefully maging okay. Kasi ngayon na nag-uulan. Kaya medyo okay siya tutubo. So yun yung manok natin sa loob. Nasa labas sila. Tingnan natin mamaya. Punta tayo dun sa loob. Ayan, ito. May mga lang. Ito naman akong papaya. Ito, mangga. Ito isa din. May mangga ako din doon. Ito yung sa entrance natin. Yung sa entrance ng uma ni ONCE, linagyan lang natin ng mga halaman. So may blue turnip ako yan sa gilid. Tapos <clears throat> ito may <clears throat> tanim actually rito na grapes. Kaya lang hindi siya naging okay. Ang lalim kasi ng pagkakatanim mo. Grapes yan eh. Kaya lang hindi siya nagiging productive. Di ko alam. Parang mamamatay nga siya. Oh. Alam kung kaya. Oh, ito yung atin uma ni ONCE. Na-revise na natin yung logo. May bago tayong logo. Kasi sa pag-attend natin sa isa sa mga training, nag-advise siya na i-blow up siya, palakihin yung image para mas ma-highlight. Tsaka para mas hindi magulo yung pangalan. So, tingnan natin doon, pasok ulit tayo doon sa ating manukan. Actually, umikot lang tayo. Yan, may mga tanim na kayo yan. Palibot yan, may mga Madre de Agua dapat. Kaya lang, yung iba hindi nabuhay. Ibang Madre de Agua. But hopefully, maging okay yung ibang halaman natin. So, punta tayo ng manukan. Ito yung ano to, ginger. Luya. Yan, may tanim din luya dun kanina sa isa.
Yan, ito oh, itong isa namamatay na naman to oh. Ito isa, kaya di ko alam anong gagawin ko dyan. Madre de Agua natin. Ito okay naman siya, Madre de Agua. Pero yun talaga. Yun doon, namatay yung isa. Isa na yun. Ito oh. Namatay din yun. Madre de Agua. Ito ang lago na. So, <clears throat> tingnan natin sa ating manukan. Ito. So, ito yung update sa ating mga manok. Yan yung CCTV. Bali, alarm yan. Para at least naririnig nila boses ko lagi. Ito yung mga Dekalb White. Ang daming nagkasakit, nahirapan ako kasi tag-ulan talaga ngayon. So, yun, mostly nasa dyan sila. Sa loob. So, sa kung sino gusto ng Rhode Island Red na rooster, may dalawa akong extra kasi walo yan eh. Bali, balak ko, 8 months. I-dispose ko yung dalawa. So, ito yung Dekalb White. Kung sino yung gusto ng Rhode Island, yan, yan. 8 months yan. Tapos yung isa nasa labas ata. Hindi ko alam kung nasa labas. Hindi dispose. Ito mga breeder ko. Breeder, Black Australorp at saka Rhode Island. Kasi itong isa may breeder din ako rito sa kabila. Ito, kakain sila ng niyog. May breeder din ako sa isa. Dito, breeder na linagay ko rin dito. Instead na para dalawa yung breeder area ko. Bali, 12 na yan sila. Anim-anim. So, yun. Yun guys. Yun muna yung update natin sa farm sa Uma ni ONCE, December 5, 2023. So, hopefully, okay yung sa santol natin. Doon meron tayong mangga. Hopefully, samahan nyo pa rin ako sa susunod natin na mga video. Salamat. God bless. Please subscribe. Ashriel Koolitz TV, tsaka Uma ni ONCE. God bless everyone. Bye-bye.